50 anyos na misis sa Sorsogon City, ang bilang ng kanyang anak umabot sa 21. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel TV, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. 50 anyos na misis sa Sorsogon City, ang bilang ng kanyang anak umabot sa 21. Narito ang kwento ni King King, 21 ang anak. Narito ang kanyang kwento. Ang pangarap ko, sana dalawang anak lang. Mahirap kasi ang maraming anak. Pero yun ang ginusto ng asawa ko. Taon-taon akong nanganak, kaya kahit sa ospital kilalang kilala na ako. Nandito ka na naman, anak ka ng anak, ang dami ng anak mo. Tinatawanan ko lang sila. Dahil sa dami ng anak namin, may pagkakataong napagpapalit ko ang pangalan nila. Ang budget namin sa isang araw, 500 pesos lang. Nandoon ang bigas, kape, asukal at tinapay ng mga bata. May mga tanim kami doon na mga kamoteng kahoy. Minsan toyo, yun lang ang ulam ng mga anak ko. Naglalako ako ng isda habang ang asawa ko naman nangingisda. Pero kahit anong kayod namin, hirap pag sabay-sabay pa rin nagkakasakit ang mga anak namin. Humihingi ako ng tawad sa mga anak ko kung hindi ko man naibigay yung kailangan nila. Yung paggamit po ng mga contraceptive, kulang din po ako sa kaalaman. Wala pa rin po kaming pambili. At natatakot din ako na kapag umiinom ako, baka mamatay ako. 50 anyos na misis, bilang na ang kanyang anak umabot sa 21. Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa KMJS Kapusomojessicasoho ngayong linggo ng gabi sa GMA, February 9, 2025. At kung bago ka rito mga netizen, anyayahan kitang pindutin ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. At iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming maraming salamat po at God bless you all. Subscribe na!